Okay, what's up, what's up mga katornikels? Welcome back to my YouTube channel. May dinala dito mga katornikels, isang malupit na click. Eto, basang-basa, galing sa ulan. Yan. Tinanggal na nila na dito mga katornikels. Binaklas nila. Pinalitan yung mga fuse.
Hindi totoo yan.
Kaya hindi na po daw kaya. Pero may ano naman sa panel eh. Ayan oh. Ayan ang pag-inoon mo.
Kung lindol, stop. Umistop.
Wala siya, wala siya redondo. Nakaano naman yung side stand niya. Kaya mga katornikels, maya-maya titignan natin yung ano niya, irerekta natin yung sa side stand niya. Yun yung first option natin mga katornikels kasi pinalitan na daw ng mga fuse. Buhay naman yung mga fuse niya mga katornikels. Kaya titignan natin kung meron pang nangyari sa loob. Pero bibigyan ko muna ng ano yung side stand niya mga katornikels. Irerekta ko muna para sure win. O sige mga katornikels, baka tirahin pa ng iba. Let's do this! Okay mga katornikels, nirekta ko na. Yan, nirekta ko na. Pero wala pa rin. Wala pa rin mga katornikels. Pero tumutunog yung ano niya mga katornikels. Yan. Yung malupit na relay. Tapos nirekta ko na dyan. Wala pa rin. Tinignan ko na yung ano niya mga katornikels, yung sa magneto, umiikot. Hindi siya na ano, hindi siya nag-stack up. Ngayon titignan natin yung sa E C U niya. Tara na! Idarakarat na oh. Okay mga katornikels, kakalasin muna natin itong busit na bakal na to. Sagabal sa buhay ko itong busit na bakal na to. O sige mga katornikels, let's do this! Okay mga katornikels, natanggal na natin itong busit na bakal na to. Ayun, ang busit na to. Ang hirap magtanggal. Ito yung mga spaghetti pababa niyang mga ano, mga wire. Ayan. Hindi ako nag-wire niyan. Tapos nakalawlaw pa yung bayag niya dito mga katornikels. Ayan. Ang lupit ng gumawa nito mga katornikels. Di ko lang alam kung di nasunog yung E C U nito mga katornikels. Kahit saan nilagay. Diyos ko Lord. Eh, dana na ini. Eh? Oh? Hindi nila inayos mga katornikels. Kaya nagkandaloko-loko na. May balat pa yung ano niya dito, papuntang E C U. Kaya ayusin natin mga katornikels. O siya mga katornikels, susubukan muna natin. Tara na! Let's do this. No, painto na yung budo. Okay mga katornikels. Yan.
Lalagay ko na yung mga ano, ay nailagay. Ayan mga katornikels, oh, tingnan nyo, oh, yung wire nyo. Oh. Tapos, ito mga katornikels, umuuga ng konti yung ano niya, yung E C U niya, kaya, kaya hindi na ano, hindi siya na umaandar. Oo, maliwalas siya. Tanida na, maliwalas siya. Oh. Tapos, yan mga katornikels. Tapos, subukan mo na, paring Bino. Ayan siya. Oh. One click. Umaandar na mga katornikels. Oh.
Galing ang tsamba mo, malakas eh.
Yan oh. Ganun lang kasimple mag-troubleshoot mga katornikels. Maaliwalas lang yung ano niya dito, yung sa E C U niya mga katornikels. Bibigyan siya, bibigyan natin siya ng ano, ng cable tire mga katornikels. Ayan, umaandar na siya mga katornikels. Umaandar na. Ramdam niyo naman mga katornikels. So, sige, babalik na natin si Voltes five. Ang bakal na to. Buset. Okay mga katornikels. Ito yung pamalakas ng ano, cable tire. Pasensya na mga katornikels. Pasiglayo na eh, maggay ko kini. Lemo, pamalakbatan ta kayo lemo. Ah.
Gago!
Ay, ito mga katornikels ha. Ayan oh, ay, ang ingay nila oh. Ayun oh, ano pangasanting na lalaki ha. Oh, mga katornikels, yan. Pangmalakasan cable tire. Subukan natin mga katornikels. Subukan natin uli. Ipitan me, Bart. Ayun me, sakma na me. Aro. May gloss na naman. Diyos ko Lord. <laughs> Diyos ko Lord. Nakapatay pala, buset. Okay mga katornikels. Ayan na. Ayan, umaandar na. Ayan mga katornikels, umaandar na. Ayan. Umaandar na mga katornikels, oh. Ganapit dati pala yung demonyos. Oh, mga katornikels, try natin uli. Yan, one click na mga katornikels. Pangmalakasang cable-cable. O sige mga katornikels, babalik na natin yung busit na bakal na yon. Okay na mga katornikels, susubukan na natin. Yan. Okay na mga katornikels, at okay na. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Doon ang bakal na ini. May makapanikal na talaga rin eh. Buset.
Wala na, finish na.